Hello mga ka-love, magandang umaga. Tara, samahan niyo ako at magluluto ako ngayon ng lechon kawali. Ayan, at matapos kong linisan yung karne ay agad ko namang inasikaso itong kaldero na paglalagaan natin. Paminsan-minsan din laang naman tayo makakatikim na rin at tara bawal sa atin. Lalo na kung walang pera. At matapos ko nganing ilagay ang karne, ay agad ko rin namang isinunod ang mga pampalasang sangkap. Tatakluban ko laang yaan at pakukuluin hanggang sa maluto. Ere naman na isa din laang sa simple at napakadaling lutuin. Kaya kung kayo ay medyo nakakaluag-luag dyan mga ka-love, ay subukan nyo rin na rin at paminsan-minsan laang naman. At hindi ko nga ni namamalayan ay malambot na pala itong karne, kaya ayan at inahon ko na. Medyo apalamigin ko laang nga ni ito bago prituhin. Dinagdagan ko nga ni pala ulit yaan ng kaunting pampalasa. At makalipas ang ilang minuto ay sinimulan ko na ulit ang pagluluto. Asbok na nga ni ang kawali kaya ayan agad ko na rin namang inilagay ang mantika. At maya-maya pa ay isinunod ko na rin itong karne na pinalambot natin. Tinakluban ko nga ni muna iyan at nagatalsikan nga ni ang mantika. At makalipas ang ilang minuto ay eto na, luto na ang ating lechon kawali. Kain po tayo. Salamat Lord sa blessing. And that's all for today's video. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye.